O anak, nandiyan ka na pala. O eto ha. O, pang tuition fee mo, ibayad mo yan ha.
Nice. Buti may pera ka na, ma.
Oo, basta ibayad mo yan sa tuition fee mo ha. Ako, eto ko, nagtitiis. Para maibigay ko lahat ang pangangailangan mo.
Oo naman, ma. Di ba obligasyon mo bilang magulang ko na ibigay lahat ng pangangailangan ko?
Kaya nga nagtatrabaho ako, nak eh. Kahit mag-isa lang ako, tinitiis ko lahat para maibigay ko lahat ang kailangan mak- makatapos ka.
Tama na nga yan, ma. Oo na, oo na! Dami mo pang sinasabi.
O sige na, pumasok ka na ha. Ibayad mo yan sa tuition fee mo.
Oo na, ma. Yan na. Yan na ito. Uy! Uy! Hello, pare.
Oy! Paring Ninyo!
Ta.
Buti dumating ka. Ano plano natin ngayon, tol?
Oo naman.
Ha?
Kayo, eh, sakto, pre.
<clears throat>
May pera ako ngayon, tol. Eh, asa ba sila?
Uy, sana all may pera. Eh, wala pa sila, pre. Pero ito ah, di ba may pera ka, pre?
Mm. Mm.
Ha? Gusto mo madoble yan?
Oh, syempre. Sino ba naman hindi, gagi?
May alam ako, pre.
Oh.
May pupuntahan tayo sa casino.
Casino?
Oo, oh, sugalan yun, pre. Nanalo nga ako dun fifty mil. Eh. Tsaka tignan mo, may mga gold ako. O ano, sakto maglalaro ako ngayon. Sasabay ka ba? Let's go. Ano, G?
O, tara, G.
G na, tara!
Tara, tara. Huli na to, ah, huli na to.
Sige lang, tol.
Talo na naman!
Tol, okay lang yan. Ganyan talaga ang sugal. Di natin malalaman kung mananalo ka ba o matatalo. Okay lang yan, tol.
Eh, pambayad yun ng tuition fee ko, pre. Eh, ano na pambabayad ko dun ngayon?
Tol, kailan ka ba nagkapaki sa pag-aaral mo? Ha?
Eh, gago. Huling tuition ko na yun. Inipon yun ng mama ko eh. Eh, paano na ako makakabayad ngayon? Oh! Putang ina, buwisit!
Wait lang, tol, ah. Wait lang, tol. May tumatawag sa akin, tol. Wait lang. Wait lang. Hello, boss. Yes, boss. Ako po, boss. On the way na ako dyan. Ah, sige po. Tayo mo na lang ako. Sige, bye, boss. Salamat. Sige po.
Saan ako kukuha nito pang tuition ko? Bad trip naman. Pare, baka naman may... Baka naman may alam kang sideline dyan, oh. Baka pwede mo akong tulungan, oh.
Sideline? Wait lang.
Kahit ano, basta kabayad lang ako.
Sakto, pare. May racket ako mamaya. Sa'yo ko ibibigay yun. Malaking pera yun. Para maabawi ka. Oo.
Racket?
Oo. Nyo, tara dito. Pre, ito ah. Hawakan mo itong mabuti. Ha? Wag na wag mong bubuksan yan. Ha? Hintay mo lang yung kukuha sa'yo nito ha. Gets?
Ano, ano ba kasi naman ito, pre? Ba't bawal buksan? Pwede naman siguro i-deliver na lang doon sa bahay nila, eh.
Pre, hindi nga pwede. Ha? Meron lang sa'yo may kapagkita. Tapos kukunin, kukunin mo lang yung pera. Ha? Eh, yun lang gagawin mo. Tsaka pag may nakita kang parak, sipat na agad. Ha? Ganun lang gagawin mo, tol.
Anong parak? Bakit? Ba't tatakbo?
Ninyo, wag na madaming tanong. Ha? Kalo ba gusto mo kumita ng pera? Ha? Pag ito na-deliver mo ng maayos, ha? Ipapa-advance kita kay boss, ha? Times two pa. Fully paid agad yung tuition fee mo. Ha? Ano pre? Go ka ba? Sige, dito lang ako sa gilid, ha? Sige na, ikaw na bahala dyan.
Ah, uh, hi sir. Kayo po ba yung kukuha ng package na to?
Tignan ko nga. Dali ah.
Sige po.
Hello, sir. Positive. Sir, huwag ka na pumalag.
Sir! Sir! Ano po nangyayari, sir? Ba, anong nangyayari? Ano ginawa ko?
Pulis to. Huwag ka nang pumalag. Sa presinto ka na magpaliwanag.
Sir, ano, sir, ano ginawa ko, sir? Wala akong ginagawang masama.
Kayong mga kabataan, bakit ka sumasali dito?
Sir, sir, wala, wala akong alam. Ano ba meron? Ano ba meron doon?
Anong wala? Nagdi-deliver ka na.
Ano? Hindi ko alam yan, sir. Wala akong alam. Promise. Maniwala ka sa akin, parang awa mo na. Hindi ko alam na yan.
Sige na.
Inutusan lang ako nun, sir, oh. Inut sir.
Sir, sir! Sir, maniwala ka naman, sir!
Sir, okay na.
Please!
Pwede na kayo magpadala ng mobile dito.
Sir! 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 Sir, wag mo, sir!
Sige na.
Sir, no!
Sa presinto ka na lang magpaliwanag.
Parang awa mo naman na, sir! Please! Makinig ka po, please! Sir, parang awa niyo na po. Wala po talaga akong alam sa nangyayari. Sir, hindi ko po alam yung nangyayari. Parang awa niyo na, pakawalan niyo naman na po ako.
Yan ang hirap sa inyo eh. Sa dinami ng nahuhuli ko, ang laging sinasabi hindi alam. Pero alam ba ng magulang mo kung anong ginagawa mo? Dapat talaga sa inyo natututo eh. Kaya dapat sa'yo kinukulong.
Sir, please, parang awa niyo na. Makinig muna po sana kayo sa akin. Sir, hindi ko alam kung ano laman ng package na yun. Ang sabi lang sa akin, parcel, i-deliver lang daw, o iaabot sa tao eh. Hindi ko alam na <laughs> pala yun. Hindi po alam ni Mama. Hindi po alam ni Mama. Hindi naman po kasi ako. Sir, walang alam po si Mama dito.
Kabataan nga naman ngayon, nalululong sa masamang bisyo.
Anak!
Ma! Ma!
Anak!
Ma! Ma, palabasin mo na ako dito, please. Ma, palabasin mo na ako.
Ano ba pinasok mo? Mahirap tayo pero hindi naman ako nagpabaya sa'yo. Ano ba?
Ano ba? Mga kasalanan ko po. Pinabayad ko, pinabayad ko po kasi yung pera na binigay mo, yung pag-tuition ko. Naghanap lang naman po ako ng pang-sideline, Mama. Pero hindi ko po alam na, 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 na po pala yun naman nung, nung, nung parcel po na yun, ma'am. Sorry, ma, hindi ko alam, ma. Hindi ko alam.
Sir! Sir, palabasin niyo na ang anak ko. Hindi po siya masamang bata. Hindi ko siya tinuruan ng maging masama. Mahirap man kami pero pinaghihirapan ko lahat, sir. Tulungan po kami. Palabasin niyo na ang anak ko. Mabait siya, sir. Maniwala kayo sa akin. Mabait ang anak ko. Mabait.
Ma'am, pasensya na po. Gustuhin ko ma'am pakawalan siya ngayon, pero huling-huli po siya sa akto, ma'am. Pasensya na po.
Mama.
Kailangan ko na rin po siyang ilipat sa presinto.
Oh,
Ma! Ma! Sir! Sir, nagsasabi na, nagsasabi naman po na totoo yung mama ko eh. Nagsisikap po siya. Nagtatrabaho po siya para sa akin, sir. Patawarin mo ko. Hindi ko alam. Wala po akong kasalanan.
Anak, oo, anong ginawa?
Please.
Kita mo yan? Hindi ka na naawa sa nanay mo? Nagsasakripisyo ang nanay mo para makapagtapos ka. Tapos eto ka, kung ano-anong ginagawa mo, pumapasok ka pa sa mga iligal. Pasensya na, ma'am. Ginagawa ko lang po ang trabaho ko.
Anak, anak.
Ma! Ma! Ma!
Halika na po.
Anak!
Mauwi na tayo, ma! Ma! Mauwi na tayo, ma! Ma!
Anak!
Mauwi na tayo, ma!
Anak! Anak ko! Anak ko! Anak ko! Anak!